Session expired. Para po sa mga baguhan, kapag ikaw po ay nakatanggap ng ganitong notification, kasunod niyan ay log out po. So, ibig sabihin po, magdahan-dahan po kayo sa inyong ginagawa. Kung kayo po ay nag-follow to follow, mag-stop po muna kayo, or kapag nag-only share kayo, only reply, only comment, ibig sabihin, sunod-sunod po yan siya. I-stop nyo po muna kasi po pwede po kayong ma-restrict yan ng hours or days. So, mahirap po yan guys, no? Ang magiging violation nyo yan guys ay spamming. Kasi po, uh, sunod-sunod po ang ginagawa nyong activity. So, nadedetect po kayo na robot. Kahit man ako guys, ay lagi po akong nag-session expired. Kasi nga, gusto ko pong i-follow lahat yung mga nagko-comment sa akin. At gusto ko ding replyan lahat ng mga comments guys. Pero kapag kasi monetize guys, nakalimit lang po talaga. Pag monetize na, hanggang sampu lang talaga ang pwedeng i-follow. After nun, pag hindi pa ako tumigil, magsisession expired na talaga ako. Pati din sa comment section, ganun din guys. Kaya hindi ko po kayo lahat ma-follow agad at hindi ko po lahat kayo ma- mare-replyan. Pero please, tuloy-tuloy lang po at lahat mafa-follow ko din po kayo. Sana nakatulong po sa mga baguhan. And guys, kung may natutunan kayo sa video to, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah!